Oh, ba't nyo hinahawakan si Dr. Jose Rizal, ha? Anong kasalanan niya? Kayo mga Kastilang kayo, ha? Ayun, binaril na siya, oh. May aso pa pala. Nandito pala yung aso ni Dr. Jose Rizal, oh. Ayun, oh. Oh. Kawawa naman. Ayun, nakagapos na. Binaril pa. Grabe naman talaga mga Kastila. Bang, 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 bang! Naku, patay si Jose Rizal. Ano ngayon yan? Papantayin tayo ng mga Kastila, ah. Lagot tayo kay Dr. Jose Rizal. Dito ta mismo pinatay si Jose Rizal. Kami naman yan, ah. Kanyang rebulto, oh. Nasa likod yung mga sundalong Kastila. Yan. Ayan. Yan, sa loob ng Luneta Park, Rizal Park. Ayan, mga rebulto. Hinahatulan na si Rizal. May tambol pa eh. Ayan. Kung saan binaril mismo si Dr. Jose Rizal, ang pambansang bayani. Ayan, ah. Sa kakahuyan ng Nara at Akasya. Ayan. Sa Rizal Park, Luneta. Pam! Pakabayani ni Dr. Jose Rizal. The Martyrdom of Dr. Jose Rizal Park. Yan. Pasok tayo sa loob. Dito tayo ngayon sa farewell. Yan. Mi ultimo adios. Mi ultimo adios. My last farewell. Ayan. Pahimakas ni Dr. Jose Rizal. Pasok tayo ngayon sa kanyang kung saan siya binaril. Ayun.